Yan, mga idol. Tignan natin yung mga nakuha natin, idol. Kung sakali, yan. Idol, karuba. Ano? Yan. Wow. Ba, may talangka. Ayun o, talangka, mga idol. Yan. Lagay natin dito, pabubuhay natin para sa Sabado, idol. May bebenta naman tayo, mga idol, sa tindahan. Ayun o. Yan. Yung mga talangka, ipunin, mga idol. Yan. Ganito lang ang buhay dito sa probinsya, mga idol. Pag may tiyaga, may nilaga, ika nga, mga idol. Ayun, oh. Yan. Yan. Sakali may 1 kilo din to, idol. Nakuha natin ngayong araw. Yan. Para sa Sabado, maibebenta po natin, mga idol, karuba. Ayun, oh. Yan. Meron din. May talangka din. Kaya lang maliliit, mga idol. Kaya pakawalan natin yung mga maliliit na ano, talangka sa tubig. Para lumaki. Ayun, oh. Yan. Oh, ang dami talaga maliliit. Ilagay natin sa ano, yung mga talangka, mga idol, ibalik natin para lumaki sila. Yan. Ay, buhay. Yan, meron, meron to. Marami, marami rin to. Oh, tumatalon na sila, mga idol. Ayun, oh. Yan, yung maliliit, ibalik sa tubig. Yan. Para lumaki. Ayun, oh. Yan. Talangka, meron din kahit papaano, mga idol. Ayan, ipunin natin yung talangka. Kaya lang, madalang pa ngayon yung mga talangka ngayon, idol. Karuba, ayun, oh. Ayun. Yung mga maliliit, ibalik natin sa tubig para lumaki pa yan, mga idol.
A few moments later.
Ayan na mga idol, oh. Ayan na yung nakuha natin mga idol, oh. Tumatalon na sila. Ayun, idol. Yan. Saka may kunti tayong alagang tilapia mga idol. Yun, oh. Yan, ito lang yung daily routine ko mga idol sa umaga, magpakain at saka magano ng lagdaw mga idol. Ayun, oh. Maititinda na natin sa ano to mga idol, Sabado. <laughs> Ayun, oh. Thank you Lord at meron din kahit papano. Ayun. Thank you, thank you mga idol katropa for watching.